So guys, good morning. It's four A M and nandito na kami sa airport, no? So, wala lang, gusto ko lang ipakita yung mga reaction ng mga kasama natin. Basta mamaya. Sila Brenda, nandito sila sa kabila. And kami naman dito sa kabila. Tabi-tabi lang kami talaga, guys. So, wala. Gusto ko lang makita din yung mga reaction namin ngayon. Which is, most of the members is um, first time talaga.
Ano daw?
So, si Ma'am Shi lang yung nakapunta ng Thailand.
Uy!
So, ah, lahat tayo sa, sa Hong Kong first time, no? Kahit si Brenda.
Siya lang second time.
Di, sa Thailand yun siya before.
Naka Hong Kong na siya. Si Ma'am Shio.
Ah, sa Hong Kong dito? Mm-hmm. So, si Ma'am Shi G lang pala yung nakapunta ng Hong Kong sa amin.
Hong Kong, Thailand din siya. Ay!
So, mamaya makikita niyo yung mga reaction natin at iba pa.
Bawal sa ano.
Unsay bawal, Mar, ang? Ito kami, travel tax naman kami ditong apat. Ayan, bayad ng travel tax naman after. So, yung iniisip ko, saan dami kong iniisip, guys. Basta, bahala. Mamaya, chika ko sa inyo. So, meron na tayong boarding pass.
Ano siya?
Nakakuha na kami ng boarding pass.
Ano ka, Korea? Ay, gitna ako. Hindi, dito ka sa D M. Eh.
Hello! Nakapag-check-in na din sila Brenda sa mga maleta na kailangan i-check-in. And meron na din silang travel pass. Ayan na. Hawak-hawak ni Britney lahat.
Tara, bayad muna tayo.
Nandito naman sila Brenda for the travel tax naman. Mabayad sila. Hey! Okay.
My God, wala naman kahion.
May natakot, may na-tense, at may nabahala po dito.
Pwede tubig ko doon palit ko marabog ba?
So, mamaya magchika-chika tayo.
Murag imong nababaan ba kang?
So, grabe.
Wala, uy.
Na-intense, very intense talaga yung nangyari sa akin kanina.
Motor na kay nakay
So, mamaya magchika ako sa nangyari sa immigration. Muntikan na talaga akong maligwak, guys. Guys, malapit na kami mag-take off. Ayan, tulog yung mga kasama. Malapit na tayong mag-landing. Finally, Ma'am Chona, if you're watching, eto na, nandito na tayo sa Hong Kong.
前方餐枱已經收起。
Guys, ang sakit ng baby. Malapit na.
Yay!
Finally! Nasa Hong Kong na po kami. Ayan.
So, habang tayo naglalakad, ayan, magsasalita ako. <laughs> So, yung nangyari talaga sa akin kanina, kung ba't ako na-hold sa immigration sa Maynila, dahil nagtatanong sila about sa sponsorship. So, yung nangyari is, hinanapan nila ako ng, kumbaga, mga resibo, and then yung mang, yung ano namin ni Ma'am Chona, um, tawag na to, um, mga resibo ng aming flight and mga convo, kung ilang taon na ba talaga kami magkakilala ni Ma'am Chona, ganon.
So malamig pala dito kay thirty-five degrees.
Kumbaga, para lang makita nila na legit talaga, ganon. So, timing naman siya, guys. Sa akin talaga napunta yung I O na yun kasi halos lahat ng mga resibo sa akin pinadala ni Ma'am Chona. And then ever since talaga na pumasok si Ma'am Chona sa aming, aming life as a vlogger, nauna talaga siya sa akin. So, perfect na perfect. So, yun lang naman yung hinanap sa akin ng mga I O doon. And yun din naman talaga as in na, na parang natakot ako. Gusto lang nila i-confirm yung, yung, um, sponsorship ni Ma'am Chona sa amin talaga. Yun lang. And then after nun, and, um, hindi na nagtagal. Hindi na siya masyadong nagtagal. Siguro nagtagal ako ng thirty minutes kasi nag-usap talaga kami nung anong, nung isang I O na pangalawang I O. And then, nung nangyari, dire-diretso na ako after ng interview. Eh, yung mga bakla, grabe yung tawag sa akin. From Brenda, Britney, si Jana, si Bakang, si Ma'am si G, tawag ng tawag, pati si Mark, tawag din ng tawag. <laughs> Kasi nga, hindi na nila ako mahagilap. And then, alam niyo, pag nasa immigration ka, hindi ka pwedeng tawagan, lalo na pag ini-interview ka ng mga I O. So, hindi mo, kay, hindi mo, hindi ka dapat nagtatanggap ng tawag pag nasa immigration ka. Yun lang. So, anyway, after naman nun, na okay naman lahat. Eh, ayan na, welcome to Hong Kong. Ayan, nag-picture taking kami saglit. Ano meron? So, kami maglalakad na, guys. Pero ang gagawin namin dito ngayon is pupunta na naman kami sa immigration dito sa Hong Kong bago tayo makakapunta sa ating accommodation.
Sa magdiliyaw, istorya sa imo.
Diba? Um, so, yun yung nangyari sa akin kanina. Pero, in, ano lang siya, light lang naman. Hindi naman siya masyadong, ano talaga. Yung mga kasamahan ko lang yung parang sobrang tense na tense talaga sila. Pero ako, while andun ako sa loob, sa i-, naisip ko, okay naman, kaya naman siya. As long as mabigay mo lahat yung mga hinihingi nila sa'yo, yun yun. Kaya, Ito namang mga kasama ko, grabe, tense na tense. Sabi pa nila kanina paglabas ko, pag hindi daw ako, pag na-offload daw ako, <laughs> hindi na sila tutuloy. <laughs> Naku, de. Grabe, tawang-tawa ako eh. Ayaw nila akong ma-behind ba. So, ganun. Pero anyways, okay na ang lahat. And hopefully, ma-okay din kami dito sa immigration sa may Hong Kong. Kaya tara na, let's go.
Alam sa tumihan.
Ama, di mong baleta. Ma- Mainland Macau. Sasakay daw tayo dito sa train. From the airport, sumakay kami ng train. Pupunta tayo ng immigration. At dito na tayo.
到 达终点，请所有乘客下车，谢谢。
Wait lang. Ba't hindi niyo pa kinuha yung mga bag maleta?
Carousel nine.
Oh.
請所有乘客落車。
Kailangan natin makabalik. Babalik pa tayo eh.
Please exit from the train. 請所有乘客。
Tapos, aakyat na muna kami daw. Taas saan eh? Wow! At hindi pa po natatapos ang aming paglalakad.
Ngani ko na train sa Japan, ay buang taas sa Yan kasi nabawal.
Kaya nga. So guys, andito na naka, nakalampas na tayo sa immigration.
Dami ng ano ba?
Antayin muna namin yung iba naming mga kasamahan ha, kasi kaming tatlo pa lang yung nandito. So far. Ito yung nakakatakot.
Sige lang kay
Nakakatakot talaga yung ano ay. Immigration, no? So, antayin namin sila dito. Andito na kami sa baggage area. Ay, salamat.
Kasi, ano naman?
Kinakabahan siya.
Bakit pinambabae ka? Kasi make up, make up kasi.
Ulo, oy,
Isa na tense.
Isa ba? Mukha kang si Jimmy Santos.
Kang, gikulbaan ba ako sa imo kang kay nagtan-aw gid ang babae sa imong anak pag ana pagduol nimo.
Uy, meron pang Gaw, ang kung puntay di Divisoria.
Hindi, ito yung pagkain. Di ba ito sa
Yung mga pagkain na tira-tira na sa hotel.
Sayang to kasi.
Tara, carousel number nine daw. Ma'am Gigi na lang.
Wala pa.
Ito na si Bibi sa kuwan. Picture daw.
Ah, picture sa. So guys, lahat po ng um, kasama natin is nakapasok na ng immigration. So wala nang problema. <laughs> Kinabahan lang talaga ako kay bakang kanina. Ay, kulba kay kano.
Mas di na kung kabado sa ilahan ng Kelvin.
Diba?
Nakasabot sa ilago.
Bakit ako sa nagda-press ka?
Hindi kasi ang daming tanong, animal. Sa Pilipinas, kalma lang.
Kasi mata mo, yung mata mo daw kasi.
Philippine. Pero feeling na ako murag na naan siguro kung kanang clown or
Kaya,
Basig katong Chinese nga na trending sa una.
wala pa. Hindi si Britney, bating si Britney.
So, ayan na. Yehey! Yan si Bakang.
Lakuan, bakang og Jana sa inyo. Kami nagkuha kay wala. Ano ko.
Aman, Fiji.
More that kanino mo?
Nakasmile na si Ma'am Shiji.
Dugay lagi ka ikakang.
Uy, pagkutana sa ako dahil.
<laughs>
Diyan dali mo lang.
Mo uy.
Wala.
Namin muna ano.
Hindi, dahil may bagyo, so hindi tayo nakapag-decide na bumili muna kasi baka wala naman, sayang lang. So, on that day na lang tayo bibili ng ticket. Ganun ang sagot. Sagot, tagal hindi bakang, uy. Mauna pa yung
Tagal sa bakang.
Okay lang yan.
taranta niya.
Basta ang importante, nakapasok na tayong lahat.
Samantala nakailang Japan ka na, mas mahirap.
Paglabas niya ba na tayo ng Kilo.
<laughs>
Hmm, timing timing gid ng kuan. Ang mga officer
Ba?
Ang bait ng linya niyo.
bitaw.
To, yung mga officer talaga.
Ang bait.
Mm-mm. Yung akin ha, wala nang kahit hi, eh, hello. Tiningnan niya yung papel ko, tapos diretso na, wala man lang hi, hello.
Karon karon. Karon. Kani oh. Walay chika, walay
Wala. Oo, nasa I O talaga. Nasa I O talaga siya.
Mo timing lagi <laughs> timing ka sa.
Mm-mm. <laughs>
Putang ina sinira siguro.
May nasira?
No, akong P B B na maliit na bali.
Hello.
Bugok mo. Picture na ta.
Okay.
Pwede na guluhan. Picture na ta tanan.
Nagpa-exchange na kami ng pera.
Change kami ng pera para tama ang hatian. Tag five thousand pesos kami.
Nagpa-exchange kami ng ano, five thousand yung aming ano, kada isa. Para <laughs> meron kami kanya-kanyang H K dollar. Kasi kailangan natin yan. Tatlong araw tayo dito. So guys, hanggang dito na muna ang ating video kasi medyo mabibisi na kami. And then mamaya ulit mag-a-update ako sa inyo ha. Kasi punta muna kami sa Marriott Hotel kung saan doon kami ibinubuk, ibinook ni Ma'am Chona para dito sa Hong Kong. So ayan na. Thank you guys for watching. Mamaya balikan ko kayo. Thank you!